Kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente. Binuksan ng uniberso ang landas na ito para matanggap ng iyong kaluluwa ang mga salitang ito ngayon. Inihanda ng Diyos, sa kanyang walang hanggang kabutihan, ang sandaling ito. Dinala ka ng mga anghel sa pagbabantay dito dahil alam nila na ang iyong puso ay nangangailangan ng mga kasagutan. Walang nagkataon lang. Lahat ay may ibig sabihin. Huminga ng malalim. Pahintulutan ang bawat pangungusap na yakapin ka. Dito, walang panghusga. Tanging katotohanan, pag-asa, at pag-ibig. Bago natin ipagpatuloy, sabihin mo sa akin, saan ka nanonood? Isulat ito sa mga komento. Ang iyong presensya dito ay bahagi ng enerhiya na ito. Ngayon, isang napakalakas na enerhiya ang bumabalot sa iyo. At ang enerhiya na ito ay nagsasabi tungkol sa isang tao na nagmumuni sa isang tahimik, ngunit malalim na lugar sa iyong puso. Maaaring ito ay isang tao na hindi na malapit sa iyo. Maaaring ito ay isang tao na nararamdaman mo kahit sa katahimikan. Maaaring ito ay isang tao na tila malayo, ngunit nag-aalab sa loob tulad ng isang siga na ayaw maabo. Iniisip ka ng taong ito. Kahit hindi magsalita. Kahit hindi ipakita sa kilos. Sa loob niya, may isang buhay na alaala, isang marka, isang ugnayan. Kapag iniiwan ako ng uniberso na iparating ang mensaheng ito, pinapakita nito ang mga larawan. At ang una na lumilitaw ay parang isang saradong bintana, ngunit nagpapalabas pa rin ng sinag ng liwanag. Sinusubukan ng taong ito na panatilihing sarado ang bintana. Ngunit patuloy na pumapasok ang liwanag. At ang liwanag na iyon ay ikaw. Ito ang alaala ng kung sino ka. Ito ang panginginig ng mga bagay na inyong pinagsaluhan. Sa loob ng taong ito ay may isang pusong di mapakali. Isang pusong, sa kaibuturan, hindi makahanap ng pahinga. Parang napakahaba ng gabi. Parang may mga puwang sa araw na hindi mapuno. Ang pagkabalisa na ito ay hindi lamang pangungulila. Ito ay higit pa doon. Ito ang pagkaunawa na ikaw ay kumakatawan sa isang bagay na bihirang matagpuan. Isang bagay na hindi madaling matagpuan. Isang bagay na, kahit sa katahimikan, ay hindi nawawala. Pinapakita sa akin ng mga anghel ng pagbabantay ang isang daan. Ang daan na ito ay may mga liko, mga bato, mga anino. Ngunit laging bumabalik ito sa parehong punto. S punto ay ikaw. Parang ang uniberso ay lagi siyang pinapaalalahanan, sa bawat hakbang, na ang landas niya ay tumutugma sa iyo. Kahit na tila nawawala siya, laging may tanda na nagtuturo pabalik. At marahil naramdaman mo na rin ito. Ang puso'y tumitibok na walang paliwanag. Biglang dumarating ang isang kaisipan, dala ang imahe ng taong ito. May tumutugtog na musika, lumilitaw ang isang alaala, nangyayari ang isang panaginip. Ang mga ito ay hindi aksidente. Mga tanda ito. Mga tanda na ang ugnayan ay buhay pa. Nagbabaga sa puso ng taong ito ang mga damdaming pilit niyang itinatago. May kagustuhan siyang mapalapit.
May pangungulilang nagkukubli sa katahimikan. May katotohanang hindi nawawala kahit na naiipit ang mga salita. Isipin mo ang isang halamanan sa dapit hapon. Ang mga bulaklak ay dahan-dahang sumasara, ngunit ang kagandahan ay naroroon pa rin. Ganyan ang puso ng taong ito kapag iniisip ka niya. Kahit na tila sarado, nananatili ang esensya. At nananatiling malakas. Ipinapakita ng uniberso na ang taong ito ay hindi ka nakakalimutan. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. Hindi mahalaga kung gaano karaming anino ang lumitaw sa daan. Ang kanyang enerhiya ay patuloy na lumalatay sa direksyon mo. At marahil naramdaman mo na rin ito sa iyong katawan. Isang kilabot na walang dahilan. Isang panaginip na parang totoong pagkikita. Isang pakiramdam ng presensya kapag walang tao sa paligid. Ang mga ito ay espiritual na mga tanda. Mga banayad na hawak, ibinibigay upang malaman mong may koneksyong lampas sa nakikita ng mga mata. Ngunit ang taong ito ay lumalaban din sa kanyang sarili. Sinusubukan niyang panatilihin ang distansya. Nasasangkot siya sa mga gawi, sa mga katahimikan, sa mga pasya na hindi laging nagpapakita ng tunay niyang nararamdaman. Para siyang taong may hawak na pinto, alam na gustong buksan ito ng hangin. Kailangan mong malaman na, ngayon, ang taong ito ay nagva-vibrate ng mga alaala mo. At hindi simpleng mga alaala. Mga alaalang puno ng damdamin. Mga sandaling nagmarka. Mga salitang umalingawngaw. Mga tingin na nagsabi ng higit pa sa kayang sabihin ng libo-libong pangungusap. Parang pinipikit ng taong ito ang kanyang mga mata at, sa di inaasahan, dinadala siya patungo sa iyo. At sa sandaling ito, ang puso niya ay tumitibok ng kakaiba. Nararamdaman ito ng katawan. Kinikilala ito ng kaluluwa. Ang uniberso ay nag-uusap tungkol sa mga koneksyon na lumalagpas sa oras at espasyo. At isa ito sa mga yon. May isang enerhiya na nagpupumilit na pag-isahin kayo, kahit na kapag ang lahat ay tila sumasalungat. Ang enerhiya na ito ay matigas ang ulo. Hindi ito natutunaw. Hindi ito pumapayag na mapawi. Maaaring sinubukan mo nang magpatuloy. Maaaring humanap ka ng mga sagot sa ibang mga landas. Ngunit may isang bagay sa iyo na laging bumabalik sa taong ito. At hindi ito kahinaan. Hindi ito pangangailangan. Ito ang lakas ng isang ugnayang may mga spiritual na ugat. Ipinapakita sa akin ng mga anghel na tagapag-alaga ang isang apoy. Hindi ito malaki, ngunit matibay. Kahit na pinahipan ng hangin, nananatili ito. Ang apoy na ito ay kumakatawan sa nararamdaman ng taong ito para sa iyo. Minsan mukhang marupok ito, ngunit sa totoo, hindi ito masisira. At alam mo ba kung ano ang mas matibay? Ngayon, nasusunog ang apoy na ito ng kakaiba. Ang puso ng taong ito ay tumitibok ng may kasidhian. Para bang may isang bagay sa loob niya na nagsasabing, hindi ko na kayang baliwalain pa. Iyan ang dahilan kung bakit dinala ka ng uniberso sa mensaheng ito. Dahil ang enerhiya ay gumagalaw.
Ang puso niya ay tumitibok. At kailangan mong malaman na hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na ito. Ilang ulit mo nang naramdaman na totoo ang koneksyong ito. Ilang ulit nang mas malakas magsalita ang kanyang katahimikan kaysa sa mga salita. Ngayon, kinukumpirma ng uniberso, hindi ka nagkakamali. Nagbabaga siya para sa'yo. At malakas. Ang puso niya ay nagsasabi ng pangalan mo kahit sa katahimikan. At nais kong madama mo ang katotohanan ito ngayon. Hindi bilang isang duda. Ngunit bilang isang katiyakan. Dahil nandyan ang mga palatandaan. At hindi sila nagsisinungaling. Napansin mo na ba kapag ang puso ay nababalisa ng walang dahilan? Kapag ang isip ay nagpupumilit sa isang tao, kahit na walang paliwanag. Ito ay ang espiritu na kinikilala ang isang presensya. Ito ay ang kaluluwa na tinatawag ang isa pa. Ngayon, nagbabaga ang taong ito ng isang halo ng pangungulila, pagnanasa at pagkabalisa. Hindi siya makahanap ng kapayapaan sa pagnanais na kalimutan ka. Dahil ang umiiral sa pagitan niyo ay hindi maaaring pawiin. Diyos ang nagpapakita na, kahit pa magtago ang taong iyon sa katahimikan, ang katotohanan ay nananatiling nangingibabaw. At ang katotohanan iyon ay simple, mahalaga ka. Nag-iwan ka ng malalim na mga bakas. At ang mga bakas na iyon ay hindi nawawala. Ipinapakita sa akin ng mga anghel ang isang susi. Ang susi na ito ay nagbubukas ng isang pintuan na hindi pa nalalagpasan. Ang pintuang iyon ay kumakatawan sa isang bagay na mangyayari pa lamang. Ngunit bago tayo makarating doon, kailangan mong maunawaan, ang puso ng taong ito ay pumipintig ngayon. At nararamdaman mo ito dahil ang enerhiya ay umuusad na patungo sa iyo. Pahintulutan ang katiyakang ito na pakalmahin ang iyong puso. Dahil hindi ka dinala ng uniberso dito ng walang dahilan. Ninais ng uniberso na malaman mo ito ngayon. Ngunit kalakip ng pitlag na ito, may bigat din. At ang bigat na ito ay tinatawag na katahimikan. Ang katahimikang ito na madalas na sumasakit. Ang katahimikang ito na parang distansya. Ang katahimikang ito na nakakalito. Ang katotohanan ay ang tao na ito ay may dinadala na pag-aalinlangan sa loob niya. Siya ay nararamdaman. Siya ay pumipintig. Ngunit siya ay natatakot. Natatakot sa kung ano ang maaaring mangyari. Natatakot na hindi handa. Natatakot na magpakatotoo at pagkatapos ay hindi malaman kung paano ito haharapin. Para siyang taong lumalapit sa isang nagliliwanag na pintuan, ngunit umaatras sa huling sandali. Nais ng puso niyang pumasok, ngunit hinihila siya pabalik ng kanyang mga takot. Ang paglayong ito ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagmamahal. Hindi ito nangangahulugang kawalang interes. Ito ay refleksyon lamang ng kawalang katiyakan. Ito ay refleksyon ng mga lumang sugat na hindi pa gumagaling.
Ito ay anino na pilit tinatago ang liwanag. Ipinakikita ng uniberso na madalas nagkakasalungat ang taong ito. Iniisip ka niya, ngunit nananahimik. Nais makalapit, ngunit lumalayo. Nanaginip siya, ngunit paggising, tumatayo ng mga pader. At ang mga pader na ito ang pinakamasakit. Dahil nararamdaman mo kung ano ang nasa likod nito. Napapansin mo na may totoong bagay na nakatago. Ngunit hindi mo ito lubos na matamo. Ang labanan na ito ay nagpapalabas ng pakiramdam ng kawalan. Parang humahawak ng tubig sa mga kamay at kitang-kita mo itong umaagos. Alam mong nandyan ito ngunit hindi mo ito mahawakan. At ang pinalawig na katahimikan na ito ay nagiging sanhi para magtanong ka, ako ba talaga ang nangangarap ng mag-isa? Totoo bang may nararamdaman ang taong ito? At doon sumisikip ang puso. Dahil sa isang banda, nararamdaman mo ang mga palatandaan. Ngunit, sa kabila, ang kanyang katahimikan ang siyang humihiwa. Ipinapakita sa akin ng mga anghel na tagapag-alaga ang imahe ng isang tulay. Ang tulay na ito ay umiiral sa pagitan niyo, ngunit natatakpan ng hamog. Hindi malinaw ang pagtawid. Minsan, takot ang taong ito na tumawid. At dahil doon, umaatras siya. Ngunit mahalagang malaman mo, ang pag-atras na ito ay hindi galing sa kawalan ng damdamin. Ito ay galing sa takot. Galing sa kawalan ng katiyakan. Galing sa mga anino na mas malakas pa rin para sa kanya. At ikaw, sa gitna nito, nararamdaman ang sakit ng katahimikan. Ngunit nararamdaman mo rin ang katotohanang nag-inang ng sayo sa puso niya. Nangyari na ba sa'yo na maramdaman na ang isang tao ay lumalayo na hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig, kundi dahil mahal ka niya at hindi niya alam kung paano harapin? Napansin mo na ba na minsan, ang katahimikan ay isang paraan ng panloob na pakikibaka? Iyan mismo ang nangyayari dito. Hindi siya lumayo dahil nalimutan ka niya. Lumayo siya dahil ang damdamin ay napakalakas. At ang malakas, minsan, ay nakakatakot. Ipinapakita sa akin ng Diyos na ang kwentong ito ay hindi pa nagtatapos. Dahil kapag tunay ang damdamin, ang katahimikan ay hindi kailanman permanente. Ito ay isang pahinga lamang. Isang pahinga na masakit, ngunit naghahanda sa puso para sa muling pagkikita. At baka ito ang kasalukuyang kalagayan mo, ang pahinga. Ang paghihintay. Ang pagitan ng kung ano ang nawala at kung ano pa ang darating. Pero alamin mo ito, hinding-hindi papayagan ng uniberso na magpatuloy ang enerhiya na ito kung walang mas dakilang bagay ang nakalaan. Hindi dito nandito ang buklod na ito ng walang dahilan. Hindi nangingibabaw ang taong ito para sa iyo ng walang rason. May layunin. May kapalaran. At kahit umiiral ang alitan, kahit mabigat ang katahimikan, patuloy pa rin ang liyab.
At ang liyab na ito, sa huli, ay mahahanap ang daan ng katotohanan. Payagan mong magmuni-muni, ilang beses tinakpan ng katahimikan ang mga damdamin na sa huli ay sumulpot. Ilang beses ang layo ang nagpalitaw, sa loob, ng kahalagahan ng taong hindi kailanman umalis sa iyong puso. Nagtatrabaho ang uniberso. Kumikilos ang Diyos sa likod ng mga eksena. At kahit na ngayon ang katahimikan ay parang pader, bukas ito ay maaaring maging tulay. Ang mga anghel na tagapagbantay ay humihiling na huwag kang mawawalan ng pag-asa. Dahil ang nararamdaman sa puso ng taong ito ay totoo. At ang sorpresa na darating ay hindi maaaring magtagal ang katahimikan magpakailanman. Mabigat ang katahimikan. Ngunit hindi ito walang laman. Hindi ito pagkalimot. Hindi ito kawalan ng malasakit. Ang katahimikan sa sandaling ito ay paghahanda. Ipinapakita ni Diyos na may nangyayaring hindi nakikita. Ang mga anghel na tagapagbantay ay nagbubukas na ng mga daan na hindi pa nakikita ng mata. Iniorganisa ng uniberso ang mga panahon. Lahat ng tila natengga ay nagsisimulang magkaroon ng silbi. Ang taong ito iniisip ka niya ng higit pa sa inaamin niya. Higit pa sa ipinapakita niya. Higit pa sa ipinahahayag niya. Ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako. Isang hindi inaasahang buntong hininga. Isang nawawalang titig. Isang alaala na bumabalik ng walang pasabi. Ang taong ito ay hindi kayang magpatuloy ng isang araw nang hindi nararamdaman ang iyong presensya sa loob ng dibdib. Kahit na sinusubukan niyang itanggi, kahit na nagpapanggap siyang nandyan lamang siya. Nariyan ka. Sa mga alaala. Sa mga hinahangad. Sa pangungulila. At ngayon, mayroong nagbabago. Dahil ang apoy na dati natatago ay nagsisimulang magningas ng masimalab. Parang hindi na kayang pigilan ng puso ng taong ito. Nararamdaman ko ang bilis ng uniberso na bumibilis. Isang mas malakas na hangin ang nagsisimulang humihip. At ang hangin na ito ay nagdadala ng mga palatandaan. Nagdadala ng tapang. Nagdadala ng galaw. Ang mga anghel na tagapagbantay ay bumubulong, ang panahon ng katahimikan ay hindi magpakailanman. At ito'y pahayag. Dahil sa likod ng katahimikan, may katiyakan ng isang tunay na koneksyon. At kapag tunay ang koneksyon, walang anino ang kayang burahin ito. Naghahanda si Diyos ng isang bagay. Isang bagay na nakakagulat. Isang bagay na nagbabago ng laban. Isang bagay na nagiging sanhi ng kawalan ng presensya. Ang taong ito ay hindi na makakalayo sa kanyang sarili. Ang kanyang puso ay tatawag ng mas malakas. At kapag tumawag ang puso, walang hadlang ang tatagal ng matagal. Isipin mo ang isang dam na pinipigilan ang tubig.
Sa mga taon, nananatili itong matatag. Ngunit darating ang araw na ang presyon ay sobrang taas na walang pader na kayang pigilin. Ganyan na ang puso ng taong ito. Malapit na itong bumuhos. At ikaw? Mararamdaman mo ito. Mararamdaman mo sa iyong katawan. Mararamdaman mo ito sa espiritu. Mapapansin mo ang mas malinaw na mga palatandaan. Isang hindi inaasahang pagtatagpo. Isang mensahe na lumitaw ng bigla. Isang maliit na kilos, ngunit nagsasalita ng higit pa sa isang libong salita. Kinikilala ng mga anghel, mayroong sorpresa na inihanda para sa iyo. Hindi ito aksidente. Hindi ito pagkakataon. Ito ay banal na pagkakaayon. Naniniwala ka bang pati katahimikan ay nagsasalita? Isulat ito sa mga komento. Dahil ngayon, ang katahimikan ng taong iyon ay sumisigaw. At sumisigaw ito ng iyong pangalan. Ang taong iyon ay naglalabas ng pagmamahal. Naglalabas ng pangungulila. Naglalabas ng hangarin na muling magkalapit. Hindi nag-ugnay ang Diyos ng mga landas ng walang dahilan. Hindi ginigising ng uniberso ang tunay na damdamin para lamang burahin ito pagkatapos. Lahat ay may layunin. Lahat ay may takdang oras. At dumarating na ang takdang oras. Ang oras kung kailan magpapakita ang sorpresa. Ang oras kung kailan mababasag ang katahimikan. Ang oras kung kailan ang puso ay magpapahayag ng mas malakas kaysa sa mga takot. Pahintulutan mong maniwala ka. Dahil ang pananampalataya ay nagbubukas ng mga pintuan. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas. Ang pananampalataya ay humihila ng imposible. Ngayon, dumating ang rebelasyong ito sa iyo na parang banayad na pinagdaanan, ang totoo ay laging nakakahanap ng daan pabalik. Walang distansya ang makakapagburang ng kung ano ang totoo. Walang anino ang makakapagtago magpakailanman sa liwanag. Walang katahimikan ang makakapigil sa tawag ng dalawang kaluluwa na nagkakakilala. Isinulat na ng uniberso ang kwento. Nilagyan na ng Diyos ang selyo ng pangako. Inaalagaan na ng mga anghel ang ugnayan na nag-ugnay sa iyo at sa taong iyon. Kahit na paikot-ikot ang daan. Kahit na paghiwalayin kayo ng panahon. Kahit na lumitaw ang mga anino. Ang esensya ay nananatiling buo. Para itong isang binhing nakabaon sa lupa. Kahit na walang nakakakita, ito ay buhay. Kahit na tila nawawala, ito'y tahimik na lumalago. Hanggang sa araw na sumibol ito sa lupa at mamulaklak. Ganyan ang pag-ibig na ito. Ganyan ang ugnayan na ito. Maaaring nararamdaman mo ang kakulangan ngayon. Maaaring nararamdaman mo ang sakit ng kawalan. Maaaring mag-alinlangan ka kung oras na para sa katahimikan. Ngunit huwag mong hayaang mapawi ang pag-asa. Ang uniberso ay bihasa sa mga pagbabago. Binabago ng Diyos ang disyerto sa hardin. Ang mga anghel ay gumagawa ng mga anino bilang lugar ng pagbubunyag. Maniwala ka, iniisip ka ng taong iyon.
Ngayon, bukas, sa lahat ng araw na sinisikap mong malibang, ikaw ay nananatili sa kanyang puso. Parang isang musika na hindi maalis sa isipan. Parang isang pabango na hindi malilimutan. Parang isang ilaw na patuloy na nagliliwanag. At isang araw, ang ilaw na iyon ay gagabay sa kanyang mga hakbang pabalik. Hindi tulad ng dati. Ngunit sa isang bagong paraan. Sa isang paraan na handa. Sa isang paraan na pinili na ng uniberso. Walang dasal mo ang nasayang. Walang pagluha ang nakaligtaan. Walang buntong hininga ang hindi pinansin. Narinig ng langit. Narinig ng Diyos. Inalagaan ng mga anghel ang bawat luha bilang butil ng pag-asa. At ngayon, namumukadkad ang pag-asang ito. Tahimik, ngunit matatag. Nakatago, ngunit tunay. Maliit sa paningin, ngunit malaki sa esensya. Pahintulutan mong huminga sa katiyakan na ito, ang tunay ay hindi kailanman nawawala. Naghihintay lamang ito ng tamang panahon upang mamukadkad. At ang panahong iyon ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Kung nakarating sa iyo ang mensaheng ito, ito ay dahil nais ng mga anghel na tagapagbantay na magsalita sa iyong puso. Hindi aksidente na nanatili ka dito. Mayroong isang bagay sa enerhiyang ito na direktang nakikipag-usap sa iyong kaluluwa. Ngayon, nais kitang marinig. Sabihin sa akin sa mga komento, anong salita ng mensaheng ito ang pinakamalapit sa iyo? Ito ba ay pag-asa? Ito ba ay katahimikan? Ito ba ay tadhana? Isulat mo ito sapagkat sa pagsusulat, kinukumpirma mo rin sa uniberso ang iyong nararamdaman. At isa pang bagay, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay maaaring pinakamalalim na paraan ng komunikasyon sa pagitan ng dalawang kaluluwa? Ibahagi ang iyong pagninilay sa mga komento. Baka ang iyong karanasan ay maging sagot na kailangan basahin ng ibang tao ngayon. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyo, iwan mo ang iyong like. Ang iyong pagtugon ay tumutulong sa enerhiyang ito na makarating sa mas maraming taong nangangailangan nito. Ibahagi rin. Hindi mo alam kung sinong puso ang matatamaan ng mensaheng ito bilang balsamo, tulad ng yakap ng Diyos, tulad ng rebelasyon ng uniberso. At kung nais mong patuloy na makakatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel. I-activate ang kampanilya. Sa gayon, sa tuwing may bagong salita, ikaw ang isa sa mga unang makakarinig. Sapagkat wala ni isang bahagi nito ang tungkol sa aksidente. Ito ay tungkol sa kapalaran. Ito ay tungkol sa pagiging nasa tamang lugar, sa tamang oras, tinatanggap ang tamang mensahe. Alam ko na ang katahimikan ay masakit. Alam ko na ang paghihintay ay mabigat. Ngunit alam ko rin na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay nagtratrabaho.
Ang Diyos ay kumikilos. At ang mga anghel ay nasa iyong tabi, pinatatag ang iyong pananalig. Kaya naman, huwag kang umalis nang hindi nag-iwan ng bakas dito. Isulat sa mga komento ang salitang pinakatumimo sa iyong puso. Sa ganitong paraan, aktibong ikaw ay magiging bahagi ng daloy ng liwanag na ito. At tandaan, ang tunay ay hindi kailanman nawawala. Ang sorpresang dumarating ay simula pa lamang ng bagong panahon. Isang panahon kung saan ang katahimikan ay lilisanin at papalitan ng rebelasyon. At ang pag-ibig ay makakahanap ng daan pabalik. Pasasalamat sa iyong pagdalo. Pasasalamat sa pagpapahintulot na maabot ka ng mensaheng ito. Pasasalamat sa paniniwala kasama ko na laging iniaayon ng uniberso ang mga pusong naghahanap sa isa't isa. Hanggang sa susunod na mensahe. Naway ang kapayapaan ng langit ay sumaiyo. Naway yakapin ka ng mga anghel na tagapagbantay ngayong gabi. At naway palakasin ng Diyos ang iyong pag-asa araw-araw.